Bago kayo mag-umpisa sa pagpintura, mag-primer muna kayo para mapanatiling makapit ang pintura. Matibay at maganda ang kakalabasan at pag-primer bago kayo gumamit ng glues at kung bago pa kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong upload. At itong nabili namin na sidecar ay wala pang pintura at ilang buwan nakatambay kaya kinakalawan at para maging bago pinipinturahan ko muna para mabagay sa kaniyang motor. Kung luma ang sidecar ay hindi mababagay sa kanyang makina, bagong-bago ang motor, ang sidecar ay luma maging luma pa rin siyang tingnan, kaya dapat peren mapinturahan ang sidecar para maging bagong lahat at bagay na bagay. At sa tingin ng mga tao ay maganda at mainganyo at magandang tingnan, at kung magugustuhan nyo ang ganito ay pwede ninyong gayain para isa rin kayong merong tricycle na maganda at malinis. At sa mga taong sumasakay ay hindi magdalawang isip sumakay dahil mag-ada ang iyong motor malinis at bago, at lalo na ang iyong permado ang sasakay ay hindi magdalawang isip sumakay kasi safety siya sa kalawang. At alam nyo mga kapatid, may tao rin na namimili ng kaniyang sinasakyan at kung sa tingin nila ay makalawang ang motor at sa mga upuan, kahit madaanan mo sila ay hindi sasakay sa una. Tumaliko magulat kayong nakasakaya din mama ng motor mo ihatid sa kanyang pupuntahan, pero maisip mo, bakit hindi sumakay sa akin, luma ba ang motor ko o madungis ba kaya hindi sumakay? Kaya mga kapatid, kahit luma din ang motor mo, kung bago ang pintura ay manatiling malinis pa rin tingnan. Mga kapatid, kung magustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin na magbibigay ng kakaalaman. Maraming salamat po in sukran.
Walang wala sa inaakala ko na ikaw ang tadhana ko. Walang wala dito sa isipan ko na ikaw ang kapalaran ko. Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa ating Poong Maykapal, ikaw pala'y bigay niya sa akin.
Tingnan nyo mga kapatid, bagong-bago ang tricycle na ito kapag may bagong pintura. Hanggang dito muna ang video na ito. Maraming salamat po in Sukran.
Ng saya, di ko may waglit sa damdamin ko ang